So, what's up guys? So for today's video ay magtatanggal tayo ng mga dahon o sanga ng mga, ayan, mga dahon-dahon. Ang dami naman. Umulan kasi kagabi ng malakas. Ayan. Maraming mga kahoy dito. Ayan. Everywhere is nature. Tanggalin lang natin. Ganito para isang bagsakan lang. Eh, tanggal pa. Ganyan. Ganyan yan mga kahabi. Ayan. Simpleng pagwawalis ng ating palaisdaan na maliit. Ayan yung mga isda natin. Tingnan natin yung isda natin kung lumaki ba. Ito yung first batch natin guys na breed ng short tail. Yan, Trichopantha. At saka na-cross natin to sa merong nilagay natin ng na ano nito, na kaliko na shogun. Pero ang lumabas din talaga ang parents nila na male ito. Kaso hindi masyadong short body siya, long body siya. Ayan. Okay. Ayun guys, ang ating simple update sa ating paglilinis dito. Ito yung parents niya. Kaya ano, saan pa dito? Buti merong female na isa na try ko din. Nandun sa pond natin doon banda. So female yon, pwede na nating ma-pair sa susunod pag lumaki pa yun. So yun guys, salamat sa panonood.